Hello, narito ulit kami. Papunta ulit kami sa aming mansyon. Ito ang dinadaanan namin. Yan, papasok diyan. Dito ang paligid. Yan, di ba ga napakaganda rito? Oh. Tayo na. Pupunta muna kami igagala. Naroon na sila dahil inihatid ko na sila kanina. Tuwan-tuwa ang baby. Dadating pupunta na naman sa amin. Hmm? Hmm. Ano, bebe? Pupunta ulit tayo sa atin. Papakita ko sa kanila ang daan. Tuwan-tuwa ang baby. Tuwan-tuwa. Yeah, wait lang. Ayusin ko muna si bebe. Yan. <laughs> Chalang. Ito ang dinadaanan papunta sa amin. Ayan, tuwan-tuwa na naman si Inday ba dito? Dahil siya nakapayong. Nakapayong. Tuwan-tuwa, ha? Ha?
Tahimik.
Tahimik oh. Kaya maganda dito. Tahimik dito. Maririnig mo ay huni ng mga ibon at saka iyakan ng mga bata. Teng, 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 teng. Ganda rito, honey. Baby, honey. Ganda rito sa atin, baby. Ha? Hmm? Maganda rito sa atin. Hello. Hello, hello. Wala. Makin, hawakan mo na nga itong payong. Makin. Ah, thank you. Yeah. Mamaya ay madadagdagan dahil marami mamaya ang dadating pa. Ha? Naririnig ninyo? Nag-iiyakan na agad sila. Nag-iiyakan na agad ang mga bata. At dalawa pa. At yung mga bata ay hindi pa naliligo. Sabi ko sa inyo, nag-iiyakan na agad ang mga bata.
Kita ko na sa tisa.
Hoy, hindi pa kayo naliligo.
Naligo na kami. Ito nilaban ni nanay. Nilaban to ni nanay kanina.
Ano, game, game, game ulit.
Ay, na yung damit ni Kelly.
Say hi.
Ah, piyawa. Hindi kasama si Yung may kahapon. Waki.
Hi.
Tuwa ang mga bata dito.
Hindi na.
Saan bike? Bag? Ah, hindi ko napansin. I-chat mo na lang si Tiray. Galing naman ang aming dalaga, nakatruno naman iyan. Galing-galing naman na yan.
Kailan ba kayo?
Kay Bibi, upuan. Nanito naman, hindi ari sa inyo, ni tatay pala. Dati sa inyo, kagaya kay Ikar.
Lagyan ng kakari. Hindi malak.
Da namin mamaya, nagbabalat na sila ng kamoteng kahoy. Kasama na syempre ang mga bulilit, yung pampalasa din ng kamay.
Baby, may nakita ka bang isang ganyan? Ay.
Pinitilad ang kamote para ibagkat. Ang aming panglahok sa aming luluto, spaghetti tsaka pansit tsaka binagkat.
May kulang tayo, buli kayo.
Kit, nasaan ka? Ay, Kit! Dapat ito yun.
Ibigay mo yan sa nanay at mailuto yung tuyo. May kakamakin.
Kulang ang bawang. Ay,
Ay, isa lang naman talaga. Pati na lang.
Kit, ah!
At ang ulam namin ay tuyo. Oh. Yan ang aming tagahiwa. Presentado.
Tayo. Upo ako.
Ang gagawin mo din yan? Ang lulutuin mo?
Oh. Yan ay pinapalambot bago alagyan ng asukal. Tapos ay pagkatapos ng asukal ay gatas naman. Tsaka margarin. Ang tawag dito ay binagkat na kamote. Kamoteng kahoy po ito, mga madam sir. Madam dami. Si Icar po ang nakatokang magluto ng binagkat. Mamaya ako yung spaghetti. Kay Leslie ang pansit.
Tapos sa akin ang kain.
At tapos ay dali isang aming lutuan at isang kawali.
Ay, tumalbog.
Diskartihan na lang.
Sa akin ang kain. Yeah.
Ayan, star margarine. Yan ay dalawang guhit na star margarine. Ay, star na kinikilo.
Margarine lang.
Margarine.
Star Margarine punong-puno ng vitamin.
Pampatangkad.
Kaya ako'y tumangkad ay.
Walang ano yan.
Yan lagi ang ulam ko nung ako'y bata. Star Margarine.
Madaming... Sa ating gatas.
Nadi yan, hanapin mo.
Ito lang.
Iyong buksan. Condense lang ilagay mo. Ito yung panglagay sa spaghetti.
Hindi na may laps.
Tabi muna.
Condense?
Oo.
Tabi muna, mamay.
Pwedeng sa spaghetti ay bap na lang.
Kaya nga.
Mami, nakakita ako ng kamay na nako.
Tapos ayan, ito ang aming gagawin plato dahil kami kulang ang plato ay pwede.
Ano ito? Mabaho?
Yung tinapon daw ng kuya ng pamain.
Eh, ano ito? Kuya, ano?
Ay di pataba.
Hipot.
Eh, wala na pa ito yung tabi-tabi. Ito, ano ba yung tawag dyan?
Yan, kukuha ng
Tabi-tabi.
Putulin ko na ito, tita.
saha para gawin plato.
Hindi ko makita.
Putulin ko na ito.
Oo, putulin mo na. Yan na may tutubo ulit.
Paano tita gagawa ng plato?
Makikita mo mamaya. Yan, ganyan po
Hoy, syunga! Hindi eh yan.
ang pagkuha ng ano ng yung katawan.
Huwag na, meron na. Tapos na. Yan, Kuya Sidik.
Tapos ay iyan, hati-hatiin na lang. Pagkukuha ng plato namin.
Kuha na kayo ng mga pinggan ninyo! <laughs> Ah, ay hihiwain pa.
Di mamaya, itabi mo muna yung pinggan at magluluto pa tayo ng pansit at saka
Wait lang ha. Bubutasan ko lang yung secret base namin. Sabi na ganyan na, yung pang ganyan. Para pinggan.
Hindi nga.
Eh, ganyan.
Hindi nga.
Pero cellphone ito, hindi ko pa natatouch. Ay, nagsisaving na. Uy, ayoko na mainit.
Nanay niyan.
Ano tayo na matanggal?
Ayoko na.
ayun eh. Pag hindi mo yung kinain, ipapaluto.
Ibaba mo.
Tumawa ka, Sidik. At pakita mo sa akin. Basil doon, Ate Ray.
Lang, ito no.
Akin na yan yung pangalan. May basil buno. Pagkay nahawa-hawa.
Tama na. At dahil walang gadget ang mga bata, na doon sa sagingan. Ang taniman ni Mother ay may kasamang sinampay.
Sa hindi mo sayang.
Oh, at bayon ho, ang mga kamaritisan, ano nga tawag dito? Nagsasali ng binagkat.
Sarap ito.
Meron ulit kita ang ano ang tawag doon?
Oh, at ang aming kawaling maputi.
Ay, gagi pa. Malalaglag.
Meron ng kita ang picture ngayon ulit.
Oo nga, meron na nga ulit.
Kaya nag-post na ulit ako ng picture.
Hoy, abay, di yan pa talaga sa ina.
Isod, Ate Kyrie.
Lulutuin eh, maglalaga tayo ng noodles, ng spaghetti. Ito lang para sa mga bata. Tcharan!
Dahil ito wala pa isang kilo. Ayan bata dito, ay 13. Pangalawang pagluluto, pansit. Bali pangatlo pala ito.
Hindi ko alam ang gagawin sa dalawang batang iyan.
Noodles yung isa.
Give me please.
Ang tatay.
Wala pa yung pansit.
Ang tatay ko. Oh, natin ganda. Ganda.
Ay, walang gala. At ano na, yan lang bukod tanga namin inaantay para masimula na tayo.
Siyempre, nakahulihan.
Ay, sa mga lut. Dati kinamay mo.
Sa wakas, makakakain na din ang mga bata.
Ay! Ay, tumalsik ang baboy. Kamay!
Ang plato namin ay saha.
Pwede kami naghahayin sa inyo. Sa mga bata. Mamaya dadagdagan.
Mga person.
Okay!
Pag-aayos na. Mamaya, hindi wala pa yung ano ah.
Ba't yun na nagkasya?
Bika siya, iya, saglit. Bantayan mo nga, Cedric.
Hotdog, anak.
Ya, hindi, patayo. Yan.
Oy, ready na! One! Ready na! Ready na daw siya! Ready na!
Ready na! Oh, mga anak, kakain na!
Mamaya, mamaya! Mamaya! O ba na, yung dalawang bulinggit. Aba, yung dalawa, ilagay niyo yung pansit.
Ay, dapat, wait.
And cute. Kaya.
1, 2, 3, go! Oh, mga bata, kakain na!
Oh, kakain na na daw.
Dahan-dahan lang at baka mo yung...
Baka matapon yung pagkain ninyo.
O, punta na sa mga pesto.
Tig-isa kayo.
Si Mia ay may doon na, tsaka si Kit. Uy, ako te!
Si Mia at si Kate kasali dito, ha?
Anak, tumayo na lang, tumayo. Di kakasya pag may upuan. Tayo.
Aba! Dito ka, dito ka.
Hindi kakasya pag may upuan.
Yan, dito ka, dito ka.
Anak, di kakasya pag may upuan. Ay, di ako kumain, di ako kumain.
Lapit kita, wag na umupo, wag na umupo. Diyan kayo, diyan.
Ulit naman na yan.
Abay, okay naman na inyong hayin.
Diyan doon ka sa kalapit ni Kuya.
Parang mukhang matigas ang sitaw ang kuwan.
Ang sita. Kasitaw po.
Siya yung...
Basta.
Oh.
Napansin.
Sir.
Hindi, tama lang.
Tama lang, mukha lang. Ako matingin ako.
Aba, ikala ko kakain. Okay, attack!
Kamaya, kamayan sila.
Magugas ng kamay, kamayan.
Bakit ako hugas na?
Nanay, hawakan mo ito.
Okay.
Sino kumain dito ah? Oo, halata halata.
Nanay, hawakan mo ito.
Kamayan na tayo walang kutsara tinidor. Kamayan. Hoy, Makin. Magugas ka na.
Hindi na nga nilagyan.
Wala makutarating to.
Hindi nga nanay, wag na daw takulang nga daw.
Ako'y Kain. Game, akin na.
Wala palang anuhan. Ay, sino dito ah?
Maganda bilang.
Wade!
Si ano, Maki, kailan pala dito?
Maghugas ka muna ng kamay. Gandang tingnan sa video, ha. Ah, napakaganda naman ng ating
Kailan dito ah? Kailan dito ka?
Yan ay bilang na bilang.
mga bata. Yes.
Hindi may pero cellphone, pipicture ako dali.
Bigay natin ito. Ayun! Nasa bag ni Kuya Kat na.
Ang ate aro titira niyo ng
Ano, kahit
Abasi!
A few moments later.
Oh, pauwi na nga kami. Naihatid ko na yung ibang bata. Kaya ba dito na lang natitira.
Ito ito! Alim na ito ang aking ilaga.
Ayan.
Bakit hindi kinakain han eh?
Ilang balik ulit pa.
Ay, yung akin, aba, daming
Sige. Bye. Eh, pauwi na nga kami.
Hoy, mamaya ka na, ina.
Bo.
Hindi ka kasya. Bye-bye, Tisoy. See you later.
Ikaw, uwas-uwas.
Mga kaiitlog, kalalabas ng puwit.
Doon ko sa pula, mapula pa.
Hello, bali. Ako ay pang-apat ko na yata ang balik dito. Pero ako na ang ihahatid ni tatay. Kaming dalawa ni baby. At si Ikar ay sasakay na lahat sa motor nila Arot. Ayan. Kita naman ninyo ang aking mga dinadaanan ay talaga namang gubatan bago makarating sa aming bahay. Napakaganda dito. Kahit bagay ito gubat. Ay maganda. May mamoy. Pero si Tisoy. Hello, Tisoy. Hello, Tisoy. Tisoy. Hello, Tisoy. Ipapahawak sa akin yung si Tisoy. Hello, Tisoy. Tisoy, Tisoy. Hello, Tisoy, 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 Tisoy. Nang-aambakal ka naman. Ako makakaramot mo. Ilang beses na ako nakaramot. Ayun. Okay, thank you for watching. Hanggang dito lang ang aking video. Ito ang last batch na kinaon. Hello, bebe! Kasunod pa rin si nanay at lagi nahuli si nanay. At si nanay taga-impis. <laughs> Ng mga kalat na bata. Diba napakaganda rito sa amin. Nandun ang motor. At hindi rin lang naman pinapasakay dito. Ay, dito na, iniwan. Oo, abay, hindi naman nakakasakay diyan. Nagawa ng kuwan. Gawa ng nababahura. <laughs> Lakad, kit-kit, lakad.